Bakit? May problema si nanay?
Binabato po ako ng ano, ginaganyan ako.
Binabato ka nila.
Ganyan ako po.
Oh.
Ano ako niyo?
Binabato ka nila.
Ginaganyan ako.
Ay, kawawa naman si nanay. Salbahe sila, ano? Hi, Nay. Hello? Ano pangalan ni nanay?
Kala.
Po?
Kala.
Kala. Taga saan ka po? Saan ka papunta? Saan?
Yun po.
Kumain ka na? Ano yan?
Tinapay.
Patingin? Ba't mo tinali? Baka sira na yan. Ha?
Baka ano po.
Ha?
Paano ko lang
Kakalagay mo na. Saan mo kinuha yan? May pera ka?
wala.
Wala.
Naghingi ako, binigyan naman ako.
Naghihingi ka, binigyan ka naman. Saan ang punta mo ngayon?
Uwi na po.
Saan ba bahay mo? Saan? Saan? Saan ang barangay mo?
Poblasyon po yun.
Ha?
Poblasyon.
Poblasyon. May asawa at anak ikaw?
Anak ko po.
Ay, may anak ikaw. Ano pangalan ng anak mo?
Dito po.
Ha?
Dito.
Tito? Ano pangalan ng anak mo? Tito. Ano pangalan mo?
Kala po.
Kala. Saan ka galing?
Diyan po.
Gusto mong kumain? Bilhan kita pagkain doon.
Kumain na po ko.
Kumain ka na. Anong pwedeng itulong ni Daddy Frankie sa'yo?
Wala po eh, ano.
Ha? Ano tong dala mo?
Tanong po eh.
Ha?
Tubig, tanong.
Ah, tubig mo. Uuwi ka na sa inyo? Anong pangalan ng anak mo?
Dito po.
Tito. Bakit ka umaalis? Dapat kasama mo yung anak mo. Dapat...
Maliit pa eh.
Ah, maliit pa. Ilang taon?
Ako lang eh. Kaya Ano lang?
May pera ka dyan?
Wala.
Wala? Kahit piso? Baka meron. Patingin ang pera mo.
Bibili ko na po ng ano, ito, inumin.
Bibili mo ng inumin. Dati, anong trabaho mo dati nung bata ka pa? Mainit dito, lipat tayo doon sa hindi mainit. Okay lang?
Doon kami doon sa ano eh, sa kapatid ko at saka what?
Ah. Ano pangalan ng kapatid mo?
Doro po.
Ha?
Doro.
Doro. Ano apelyido mo?
Pasqua.
Pasqua? Anong pangalan mo? Kala Pasqua? Ilang taon ka na po?
40.
40 pa lang? Asawa mo nasaan? Ha? Nasaan ang asawa mo? Ha?
Lumayas na po.
Lumayas na. Bakit lumayas? Doon tayo sa hindi mainit para makapag-usap tayo, okay lang? Ha? Halika, tawid tayo. Dito tayo sa hindi mainit. Halika. Halika, dito tayo. Usap tayo doon sa hindi mainit. Halika. Nakapaglakad ka? O, halika, dali. Bibigyan kita ng pera mo. Tayo, tayo, tayo. Kaya mong tumayo? Taga saan kaya ito, mga kababayan? Halika, dito tayo. Ha? <coughs> Saan punta mo? Anong nangyari sa paa mo? Ha? Saan ang punta mo?
Uwi na po ako.
Saan ba ang bahay mo? Malayo pa? Ha?
Bani, Bani Pangasinan.
Alam mo kung saan ang bahay mo? Gusto mo hatid kita sa bahay mo? Ah, hindi. Bakit? Ha? Dito muna tayo, dito. Upo ka muna, usap tayo. Halika. Usap muna tayo, upo ka lang. Nay, upo ka lang, usap muna tayo.
Uwi na.
Ha? Bigyan kita ng pera mo, sandali lang. Ha? Upo ka muna, bigyan kita pera. Sige na. Upo ka lang, bigyan kita ng pera mo, ha? Oo. Gusto mo pera? Para may pambili kang pagkain mo, ha? Upo ka saglit, upo. Ha? Upo lang, bigyan kita ng pera. Alam mo ba kung nasaan ka ngayon?
Eto, Malasiqui ito. Saan ba ang bayan mo?
Poblasyon po yun.
Poblasyon ng? Ha? Ano? Saan poblasyon?
Sa poblasyon ng Bani.
Ah, Bani. Oo. Malayo ka na. Ha? Ilang araw ka na dito?
5.
5. No? Bibigyan kitang pera pero sana kaya mong ingatan. Ha? Marunong ka? Magkano ito?
Kaya
Ha? Hawakan mo, magkano to? Alam mo kung magkano yan? Ha? Upo ka. Dagdagan ko pa. Hmm? Upo ka para dagdagan ko. Ha? Ha?
yan.
Upo ka, dadagdagan ko pa. Sige lang, para matulungan kita, Nay. Ha? Ito, dagdagan ko pa. Oh, magkano na lahat? Bilangin mo nga. Ha? Magkano yan? Masagasaan ka.
Natin ako lang.
Ha?
Teka.
Thank you. Anong gagawin mo sa pera? Anong bibilhin mo?
Kunin ko lang.
Ipunin mo lang. Oo. Ikarga mo muna sa bag mo, baka mawala. Ikarga mo dun sa bag mo para hindi mawala. Ha? Ano? Ay, ibulsa mo. O, sige. Ingat ka, ha? Ayaw mong ihatid kita?
Hindi na po.
Ha? Para hindi ka na mahirapan maglakad.
Kaya ko naman po.
Sa kaya mo? Oo. O, sige. Anong pangalan mo ulit, Nay?
Kalat.
Kala apelyido? Pascual. Pasco.
Pasko.
Pasco.
At saka uwi.
Saka?
Olivia.
Olivia Rose. Hmm. Ano yung pangalan ng anak mo ulit? Kasi malayo na itong kinaruruunan mo na eh, para masundo ka ng pamilya mo. Ha? May anak ikaw? Asawa?
Lumayas na siya.
Ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo sila. Bakit nasaan na yung tatlo mong anak? Punta ka na lang sa mga anak mo na eh, para hindi ka kawawa gala-gala. Ha? Yan mga kababayan, kung sino pong nakakilala kay nanay, taga Bani daw siya, poblasyon Bani. So may anak siyang tatlo. Inaalok ko po siya para ihatid sa kanila, baka nakawala lang to or what, pero ayaw naman niya, maglalakad-lakad lang daw siya. So binigyan ko naman siya ng pera, kaunting pera para ipambili siya pagkain. So sigurado ka na, okay ka lang? Yung anak mo, anong pangalan ng mga anak mo?
Ano ko na, hindi ko na kaano-ano.
Ha? Hindi mo na maalala? Pero tatlo yung anak mo. Ilang babae?
Isa lang.
Dalawang lalaki. Ano pangalan ng asawa mo?
Junior.
Junior. Nasaan na si Tatay Junior?
Baka lumayo na po sila.
Bakit sila lumayo?
Hindi naman po kami magkasama.
Bakit iniwan ka? So, saan ngayon ang punta mo?
Wala.
Dapat balik ka na lang sa Bani. Ha? Alam mong bumalik sa inyo? Paano ka babalik?
Siguro.
Hmm? Doon tayo sa hindi mainit na, kawawa ikaw. Ha? Ha?
Ano na lang po ako.
Ano? Bakit ka umalis sa inyo, Nay?
Naglalakad ako dyan, pauwi na ako.
O, tapos? Ha? Bakit umiiyak si nanay? Ha? Bakit? May problema si nanay? Anong problema ni nanay?
Binabato po ako ng ano, ginaganyan ako.
Binabato ka nila. Ay, bakit ka nila binabato? Kaya umiiyak si nanay. Upo ka, nay. Upo ka. Upo.
Ginaganyan ako po.
Oh.
Ano ako ni?
Binabato ka nila.
Ginaganyan ako.
Ay, kawawa naman si nanay. Salbahe sila, ano? May hinanakit si nanay, mga kababayan. Napaluha siya. No, sige, nay, huwag ka na umiyak. Hindi ka na nila babatuhin. Wala na yung mambabato sa'yo.
Ilang ano na, 10 na yan na ano.
Ha?
10 na.
10 yung?
10 na kwan.
Alin po?
Pata. Ano.
Hmm? Saan ba talaga barangay mo na para ihatid kita? Ha? Para ihatid ka namin. Hmm? Gusto mo ihatid ka namin, Nay? Ha? Hmm? <coughs> Eh, mga kababayan, mga kabarangay, si nanay na aming nadaanan dito, pipilay-pilay po. Siya si Kala Pascua. Kung sino man po makakilala sa kanya, mga kababayan, gusto ko siyang isakay para ibalik sa kanyang pamilya. Pero Ayaw po niyang sumakay mga kababayan, kaya ayan, sana may mga kilala sa kanyang pamilya para ma-rescue siya at makuha siya. Pwede namin siyang pwersahin, damputin mga kababayan pag may authorized po ang kanyang pamilya. Pero sa sitwasyon niya mga kababayan, hindi natin siya pwedeng pwersahin, baka magwala or what. Ayan. Sana sa mga makapanood nito mga kababayan, i-share po natin yung video. Kawawa naman si nanay, umiiyak siya dahil ayon sa kanya, binabato daw po siya. So hindi niya rin nasabi kung sino yung mga nagbabato sa kanya. Pero hindi natin alam mga kababayan. Yan, God bless you more nanay. Yan, hindi rin natin siya pwedeng bigyan ng maraming pera kasi baka mawala lang. Sana po makita siya ng tatlong anak niya. Ayon po yun sa kanya. Maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po. Hello po, Nay. Nay, nakikilala niyo yung taong yon?
Opo, sir.
Laging dumadaan dito?
Opo.
Gaano nakatagal?
Matagal na rin po na dumadaan talaga dito.
Sa taga saan po kaya siya?
Hindi namin alam.
Ay, hindi niyo alam.
Opo.
Pero laging dumadaan-daan.
Lagi po dumadaan.
Sabi niya kasi sa akin, taga Bani daw siya. Pero nagtataka ako, bakit siya nandito?
Ah, pag ganyan naman yan eh. Tapos, pagka binibigyan mo ng pagkain, kukunin, tapos itatapon.
Ay, ganun.
Bigyan mo naman ng tubig, ibubuhos na ano. Kaya kawawa, naawa rin ako kasi nga,
Pero wala kayong alam kung nasaan ang pamilya niya talaga.
wala po.
Sana makilala natin siya. Sana malaman kung nasaan ang kanyang pamilya.
Oo nga po eh. Pamilya. Oo nga.
Kasi kailangan, gusto namin siya isakay, pero hindi ako nakakasiguro kung talagang sa Bani siya. Pero sabi niya Bani. Kaya gusto ko, yon mga kababayan, kahit yung mga taong nandito, nakikita na po siya, pero hindi pa alam kung saan talaga ang kanyang pamilya. Kaya sa mga makakapanood ng video ito mga kababayan, andito po ako sa lugar ng Malasiqui. Malasiqui ito, Bayambang?
Tambak po ito sa Tambak.
Sorry, sorry. Ito po yung lugar pala ng Bayambang mga kababayan, pero wala pa nakakaalam kung saan talaga si nanay na ating nakita. Kaya share nyo yung video para makilala or makita ng kanyang mga kamag-anak. Nay, ano pangalan nyo po?
Maria po.
Teka, dito po kayo.
Opo.
Nay Maria, thank you po. Kumusta po kayo?
Salamat din po. Okay lang po.
Ayan, maraming maraming salamat. Ilan po anak nyo?
5 lang po naman.
Nasaan sila?
Nasa Manila po.
Lahat?
Opo. Ay, yung dalawa yung nandyan dalawa.
Sino kasama nyo?
Bali, mag-isa lang ako dito.
Nay, kasama ka sa video.
Oo.
Shout out mo yung mga anak mo po. Mapapanood nila to.
Shout out ko sa mga anak ko nasa Quezon City.
Oh.
Tapos yung sa, ano, diyan sa Zone 5, yung Kagawad Noli.
Oh.
Springer.
Kagawat Noli, shout out sa'yo. Ayan. At sa lahat ng anak ni nanay. Maraming maraming salamat po and God bless. Thank you po.
Kayo lang po, gwapo po pala. Opo.
Ayan ang kahinaan ni Daddy Frankie.
Wow.
Oh, gwapo daw ako, may 500 ka. Ayan. <laughs>
May bibili ako ng gamot ko sa ano, ito.
Ay, salamat po. God bless. Ayan. Maraming maraming salamat po. God bless po.